Ayun, oh, kapal ng laman, oh. Ito yung atay mga kababayan, no?
Laki niya na.
Yan ang pinaka-special sa isda. Atay.
Yan, oh.
Napakalinamnam mga kababayan. <clears throat>
Grabe kataba.
Ngayon mga kababayan, mayroon tayong hari ng mga surahan. Alam niyo na ang luto nito mga kababayan, inihaw. Isa lang na natin mga kababayan ating surahan. Yan. Yan o mga kababayan, no? Katas-katas na, oh, sumasabasaw na. Oh. Baligtarin natin. Wow. Ito, napakakinis. Dito sa parting tiyan mga kababayan, ito ang pinakamasarap dito. Yung mga bituka-bituka niya mga kababayan. Mga pamangkin, ready na kayo? Kakain na tayo mamaya, ha? <laughs> Yeah.
Hello. Hello. Kain na tayo kakabayan.
Tulong-tulo talaga mga kababayan yung taba niya, oh. Nag-aapoy. Talaga mga kababayan. Kahuli lang kasi ito mga kababayan, kaya sariwang sariwa.
Babaliktarin natin mga kababayan. Oo, grabe kataba nito.
Paluto na siya. Ito na, ano na yung balat niya mga kababayan, no? Ayun, oh, kapal ng laman, no? Napakabango. Oo, ito mga kababayan, no?
Kain tayo mga kababayan.
Thank you Lord.
Bismillah. Kain tayo.
Grabe kataba ng isda na to.
Ayan.
Mantika-mantika talaga.
Balat niya mga kababayan, no?
Grabe to. Mainit-init pa mga kababayan, no?
Ayan, laman loob talaga, oh.
Yummy, napakasarap.
Ayan.
Yan, oh. Grabe yung taba niya dito. Sabaw-sabaw.
Taba talaga.
With matching sibuyas.
Nagmantika-mantika. Grabe kataba.
Iba ako.
Yung laman mga kababayan, no? Kapal.
Taba. Goods na goods.
Grabe yung laman, no? Ito yung taba, oh, naiwan. Pero mamaya natin titirahin yan. Ito, oh. Grabe kakapal ng laman. Sabi, oh.
Uy, tinit pa.
Init-init talaga.
Dami.
Ah, sabi laman loob mga kabayan, no?
Lutong-luto talaga mga kababayan.
Sabi talaga.
Kababayan, no? Grabing laman.
Ayan talaga.
Yan, dabis yan.
Solid.
Sulit na sulit, power. Ah. Sakto. Grabe kasarap.
Ito mga kababayan, no, yung laman dito sa panga. Malasa yan. Ito yung isa sa parte ng laman na malasa, yung sa panga banda. Yan, oh. Sarap, sabay walang kanin.
Ano?
Mm.
Ayan, masarap.
Hindi kaya mga kabayan, no?
Ito ka.
Taba talaga mga kabayan. Solid.
Magsalita ka rin. Pag nanonood ka ng video.
Ayan mga kabayan, no? Taba.
Sarap yung taba niyang Kuys Dan.
Ah, grabe.
Yan talaga.
Yan, oh.
Ayan, no?
Lapay niyan, tawag dyan.
Anong tawag dyan?
Lapay.
Lapay.
Mamaya kayo.
Ito mga kababayan, no? Paborito ni Tito Archie ito. Tito Archie, bigay ko na sa'yo yan.
Ayan. Sarap talaga. Sabi.
Ito nga tayo mga kabayan, no?
Laki niya na.
Yan ang pinaka-special sa isda. Atay.
Yan, no?
Napakalamnam na mga kabayan. <clears throat>
Kanin pa, Soy.
Sige, sige. Ay. Sige,
Ikaw?
hindi ako maka, ano masabi?
Oh, iyan. Pulutan na lang mamaya.
Hindi ako makakano, no?
Kain tayo.
Palagay daw ako dito. Patayin ko na ha? Tapos na ba?
Magkain ka lang.